Paano maghayuma ng ganyan, butas na malaki sa laya o sa castnet sa English o sa bukol, ano, Pangasinan. Tagalog tayo kasi para maintindihan ng lahat. Una, mag-umpisa tayo sa taas, dito, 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 ayan. Ayan. Una, buhol tayo ng isang beses dito. Ibuhol muna natin dito, umpisa. Ayan, isang beses. Ulitin natin ang buhol. Hilahin natin para yung ano, sobra, tanggal siya. Pangalawang buhol, yan. Tapos, buhol natin siya pababa. Yan. Isa. Isa pa. Dalawa. Sa baba yan, ha, sa baba. Ito. Ito sa baba. Yung kanina sa taas, dito ko nag-umpisa dito. Tapos, dito, pababa, dalawang buhol din. Tapos, tusok mo, pataas. Yan. Tapos, buhol mo ulit. Buhol mo siya. Dahan. Tignan mo kung pantay yung mata. Ayan, oh. Titignan mo siya kung pantay. Pantay na, ibuhol mo na siya. Yan. Buhol mo dalawang beses. Isa. Ganun din. Doon ulit. Ganun. Tuntunin mo yung butas. Yan. Dalawa. Tapos, lock mo siya. Yan. Yan, nakalock na yan. Pantay na siya, oh. O, ganun ulit. Tusok mo ulit. Buhol mo siya. Tapos, tignan mo kung pantay na yung dalawa, yung ano, mata. Yan, okay na, pantay na yan. Tapos, buhol mo ulit. Yan, pag ganun mo siya, oh, iangat mo yung ano, yan, pag ganyan. Tapos, hawakan mo ganyan. Hawakan mo yung tali. Tusukin mo pataas. Isa pa. Yan. Tapos, hila para mag-lock siya. Ganun ulit. Proseso. Sunod-sunod lang yun. Tusok pataas. Tali, isang beses.
Yan. Pieces. Tapos, ganun mo ulit siya. Hawakan mo pataas, pa ganyan. Pa ganyan siya. Yan, pa ganyan. Tapos, tusok mo, isa. Dalawang beses ang tusok. Dalawa. Lock. Yan, lalak mo siya. Yan, oh, pantay na, oh. Tatlo na yan, oh. Tapos, sundan mo ito. Yan. Kasi dito yung putol niya, dapat dito ka na mag, ano yan, dapat pag ganun mo muna siya, oh. Pantay yan. Dito ka magtali, dito ka tumusok yan. Pataas. Sa gitna na yan, tali mo siya. Tali, yan, tali mo. Tali. Tapos, higpitan mo. Isa pa. Tali mo. Isa pa. Isa pang higpit para matibay. Hindi siya kakalas. Yan. Yan, putol. Putol mo. Tamang-tama lang. Ano, di ba? Ayan. Pero